Maghintay ako lalabas ang buwan.
Tapos?
Titiradurin ko ang buwan.
Bong? Bong?
Yes, Panor. Ay, si Dok. Bakit, Dok?
Ah, kumusta ang pasyente natin na si Butyo?
Aw, medyo okay na yata, Dok. Tingnan mo yung record niya, Dok.
Tingnan natin. Okay, tingnan natin. Puntahan natin.
Okay, Dok. Punta na, Dok.
Nakakain na ba to?
Nakakain na yata, Dok.
Butyo! Kumusta? Magandang umaga.
Kilala mo ako, Dok?
Ah, siyempre. Kilala kita.
Buti ka pa, Dok. Kilala mo ako. Eh ako, hindi ko kilala sarili ko, Dok.
Sabi mo, Bong, maayos na yung recovery niya.
Hindi, Dok. Nagbibiro lang yan, Dok.
Ah, ganun ba? Butyo! May, tat may tatanong ako sa iyo.
Ano yun, Dok?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano po, Dok?
Ah, paglabas mo dito sa mental hospital, anong gagawin mo?
Maghihintay ako ng gabi, Dok.
Tapos?
Maghihintay ako lalabas ang buwan.
Tapos?
Titiradurin ko ang buwan.
Butyo, mamalagi ka muna ng isang taon dito sa mental hospital.
One eternity later.
Bong?
Yes, kalbo. Ay, si Dok. Yapin, Dok.
Ah, kumusta na ka si pasyente natin si Butyo? Kumusta na kayang kalagayan niya? Isang taon nang lumipas nung huli natin siyang chinik up.
Tingnan natin ang Dok. Ang pasyente natin. Baka magaling na yata yun.
Tingnan natin, isang taon na.
Oo. Tara, Dok.
Butyo, magandang umaga.
Dok, magandang umaga ni sa'yo, Dok.
Ha, mukhang okay ka na. Di mo na nakalimutan ang pangalan mo.
Ah, siyempre, Dok. Ah, siyempre, Dok, hindi na nakalimutan. Kilala ko na sarili ko, Dok.
Ah, okay, okay, okay.
Bola lang yan.
Butyo, may tatanong ko sa'yo.
Ano yun, Dok?
Ah, kung sakaling makalabas ka na dito sa mental hospital, ano ang gagawin mo?
Ah, maghahanap ako ng magandang trabaho, Dok.
Okay, maganda. Tapos?
Maghahanap din ako ng magandang babae, Dok.
Oy, okay, okay. Okay na ang recovery mo. Tapos?
Papakasalan ko siya.
Uy, mukhang makalabas na talaga ito sa mental hospital. Ano pa magandang plano mo?
Ay, hindi pa pala, Dok. Mag-honeymoon ba kami, Dok?
Uy, okay. Tapos?
Huhubarin ko ang short niya, Dok.
Tapos ano pang magandang plano mo?
Siyempre, huhubarin ko din ang panty niya, Dok.
Uy, okay.
Sana all.
Tapos?
Kukunin ko ang garter ng panty niya, Dok, at titiradurin ko ang buwan.
Kabuing!